Si nanay ay merong sampung kapatid. Matagal niyo na po hindi nakita lahat ng kapatid niyo.
Mga fifty-five years.
Nay, kausapin mo yung pamangkin mo. Naiyak siya. Yan po, pamangkin niyo po yan. Anak po ni, ni Tate Renato.
Ante, o kamusta ka da?
Hello. Na ano na, magulang na ako.
Gusto mo magpuli di sa aton? Pakapes?
Oo, oo.
Okay, kung gusto niyo po, papamasayan ko kayo, papasamahan ko kayo. Sir Ray, darating kami dyan. Sasama namin si nanay at makikita mo rin mga pinsan mo. Makita-kita kayo dyan, magkakaroon kayo ng reunion.
Yes, sir. Thank you, sir.
Ay, ma maraming maraming po salamat.
Salamat po.
Walang anuman po, Nay.
<laughs> Tol.
May sorpresa din ako sa'yo, Nay. Pasok na yung sorpresa natin dyan. Nasaan na? Ayun!
Buhay ka pa na. <laughs> Kala namin patay ka na eh.
Sir Ray, Grand Reunion ang tawag nito. Sagot ko na. Okay?
Opo, sir.
So, Grand Reunion, plus yung bahay mo ipaparenovate ko, bibigyan natin mag-ayos na bubong and all. Okay. Sige, thank you po.
Magandang araw po sa inyo, Nanay Nilda and Ma'am Pamela. Kamusta po kayo ngayon after nga po noong nakausap niyo po yung mahal niyo sa buhay sa aming programa?
Masaya na rin ako dahil nandito na kayo. Makita niyo yung aking katayuan. <laughs> Pero ang mga kapatid ko, gusto ko naman silang puntahan.
Masayang masaya po kami. Hindi na po siya kagaya dati na tuwing makita namin nakatulala. Ngayon po mas tumatawa na siya. Tsaka masaya na po siya kasi nakita niya yung mga kapatid niya. Salamat po sa inyo kasi sa dami po ng nilapitan namin. Kayo lang po yung tumugon sa amin. Panawagan. Kasi po matanda na yung nanay ko. Minsan lagi po niya kasing sinusulat yung mga pangalan ng kapatid niya para hindi niya po makalimutan. Pero ngayon po hindi na niya naisulat yung kamay niya. Kasi po nung nadulas siya sa C R. Kaya lumapit na po ako sa inyo talaga para po matulungan niyo po kami.
Gaano niyo na po ba katagal na hindi nakikita yung mga kapatid niyo?
Siyempre, Survive na yata.
Ganun po katagal, fifty-five years na po. Kaya minsan,
Namatay na nga yung iba kong kapatid, mama ko, papa ko, hindi ko nakita.
Nanay, paano po ba umabot sa punto na matagal po kayong nawalay doon po sa pamilya nyo? Pwede nyo po bang ikwento sa amin?
Hindi, nag-asawa na ako dito, hindi nila alam may asawa na ako. Ay pagkakita, ay tsaka nanganak ako ng ganito. Ngayon, nung pagkakita ng namin doon, sabi nila, akala daw nila patay na ako.
Ma'am, napansin ko kay nanay na parang medyo hirap po siya sa pagsasalita. So ano po ba yung cause po nito?
yung na-stroke nga po siya, yung, yun po, tsaka yung nangiwi po kasi yung bunganga niya nun eh. Tsaka yung dila niya po medyo ano, umurong po, kaya yun.
So ito po yung bahay kung saan naninirahan si nanay.
Opo, dito po siya naninirahan.
So nanay, paano po kayo namumuhay na mag-isa po dito sa inyo? Kamusta po?
Ikain na ako sa mga anak ko. Ngayon.
Yung ano, yun po, yung almusal po, bigyan ko po siya ng kape. Sa tanghali naman po kasi may luto kaming ulam. Dada, dinadalan ko po siya ng pagkain. Tapos sa gabi na po, sila na po magbigay ng pagkain naman kay nanay.
Oo, sila lahat. Tumutulong sila.
Hmm.
Ma'am, gaano po kahirap sa part nyo na yun nga, na si nanay po ay ganito po yung sitwasyon?
Mahirap po ma'am kasi nung maliit pa lang kami, talagang nat- mahirap po yung buhay namin eh. Natut tinutukso po kami ng mga kapitbahay, mga kaklase.
Halos nga ako.
Kasi ganyan nga po yung itsura nung nanay ko. Masakit po para sa amin, tapos wala pa siyang kamag-anak dito na malapitan pag kailangan po. Yun, napakaano po, kaya hindi ko, hindi po, hindi ko po matiis yung nanay ko na mawala man lang na hindi niya nakita yung mga kapatid niya po. Kaya po gumawa po ako ng paraan.
Ito po yung aking bahay, sira-sira na. Tsaka gusto ko sanang ipa, ano ito, ipagawa.
So nanay, napansin ko po, ito po ay yung bintana nyo dapat. Ano pong nangyari dyan?
Eh, ganun na rin yan.
Tara pa lang po, lona lang po ang nagtatakip. Paano po kapag umuulan, nanay? Kasi ang dami pong butas.
Eh, basa-basa dito po, tingnan nyo.
Okay. Basta. Paano po yan uh, pag natutulog kayo?
Yan, kwarto ko po yan. Yan, dyan ako natutulog. Hanggang dito, oh, dyan ako natutulog hanggang dito. Basa ito dito, dyan ako nag-balikot-kot ako dyan. Nakaupo ako, matutulog ako dyan pag siging ulan ng ulan.
Uh, paano po ginagawa nyo? Hindi po kayo nakakatulog noon?
Oo, pag maulan. Tapos, ayun, pag araw na, pag hindi na maulan, yun, tulog na ako.
Hindi napupuyat kayo lagi, Nay.
Hmm.
Nagbabaha po ba dito?
Yung babae, sinasabi ko ng palanggana, mga Kahit na ano dyan, isahod ko dyan dito.
Eri po yung tulo, nanay.
Opo.
Eri, ang laki po pala ng butas talaga.
Mm, mga butas-butas.
And then doon po sa pader, nanay, pansin ko po ay parang medyo pagiba na po.
Mm, biak na nga yan, oh. Biak na ano na, yung kasi nung paglindol, nag-crack.
Hindi po ba kayo pinapasok dito ng mga masasamang loob po?
Eh, hindi naman. Wala na dito sa makukuha nila ako.
Parang ang inyo pong flooring ay talagang lupa lang.
Lupa, ma'am.
Lupa.
Matagal na po kaming lupa lang po talaga, ma'am.
Gaano na po kayo katagal na nakatira dito?
Matagal na po, ma'am. Mga siguro may ano na po, eighty years na po. Opo. Si tatay po kasi bumili nito. Tapos mga eighty years na po sila dito. Matagal na po, ma'am.
Nanay Nilda and Ma'am Pamela, yun nga po kanina po ay uh, binigay niyo po ang pagkakataon para masilip po yung bahay po ninyo and talaga pong dapat nang i-renovate na po dahil para na rin sa safety ni nanay. At huwag po kayo mag-alala dahil gaya nga po ng pinangako ni Idol Raffy ay sasagutin po niya yung pagpaparenovate po nito.
Maraming maraming salamat po talaga sa inyo, ma'am. Kayo lang po talaga ang tumupad sa pangarap ng nanay ko noon pa man. Salamat po talaga. <laughs> Walang hanggang pasasalamat po si Senator Idol Raffy. Kasi po, pinakinggan niyo po yung hiling ng namin. Lalong-lalo na po sa nanay ko po. Maraming salamat po.
Nanay, si Idol Raffy po ay papagawa hindi lang yung bubong, buong bahay niyo po ang ating gagawin. Okay po ba yun sa inyo?
Opo. Ah, pasalamat ako sa inyo. Lalo, lalo na kay Senyor, <laughs> kay Senyor Raffy. Magawa ang bahay ko. <laughs>
And syempre po, hindi naman doon nagtatapos yung tulong ni Idol dahil yung nilapit niyo po talaga sa amin na para makapiling niyo yung mga uh, kapatid at kapamilya niyo po doon sa Capiz ay tutuparin din po ni Idol Raffy.
Maraming maraming salamat po talaga, ma'am. Tsaka sa inyo, lalong-lalo na po sa inyo, Senator Idol Raffy Tulfo. Marami po talaga kayo natutulungan kaya hindi po kami talaga nagdalawang isip na sa inyo po talaga kami lumapit.
Ano na lang po yung mensahe niyo dito sa mga kapatid niyo?
Magkikita-kita din tayo dyan, mga kapatid ko, mga utod ko, dyan sa Capiz. Miss na miss na, na ko na kayo.
Nanay Nilda and Ma'am Pamela, ngayon po ay nandito na tayo sa airport para po tayo ay lumipad na papunta ng Capiz para po sa inyo magiging reunion. So excited na po ba kayo?
Happy.
Uy, okay lang po yan. Okay lang, okay lang, okay lang. Okay, ikaw naman Ma'am Pamela, excited na po kayo?
Opo, excited na sila makita yung kapatid niya po.
So ngayon po, sasamahan po namin kayo papunta ng Capiz at doon po gagawin natin yung reunion. So pasok na po tayo sa loob. Okay, Nay, approve.
Hello everyone, Cebu Pacific welcomes you to Roxas Airport.
Ganda-ganda ng tita. Oh, <laughs> ba't umiyak? <laughs>
Kakayo.
Mm, andito ka na.
Nanganang.
Down.
Gusto na niya.
Ako nga manang may diferensya man.
Ay, payat-payat mo na.
Yung kamay ko.
Pag bakas mo dito doon, mataba ka pa. Siyempre talagang ganyan ang buhay niya.
Um,
Ante, kamusta po? <laughs> Okay naman po.
Buti pa nakarating eh.
Ay, kaya ba na?
Teka, nga ako yung ano ko. Ang kapatid natin ay mawala pa.
So, ayun po Nanay Noemi and Nanay Nilda. Ngayon po ay nagkita na po kayong magkapatid after how many years? Ah, ano pong pakiramdam? Ikaw muna, Nanay. Nakita niyo na po si Nanay Noemi.
Siyempre, ah, masaya na masaya kami.
Masayang masaya, ma'am. <laughs> Masayang masaya, ma'am, kasi ang tagal namin hinanap ito. Yung buhay pa yung mama ng nanay namin, hinanap din siya sa Maynila. Hindi man siya, hindi man siya nakita. Tapos kami naman ng nanay, pumunta rin ng Maynila, hinanap namin siya, hindi namin makita, ma'am. Akala namin, ma'am, kasi nung, nung nag-ano sa, ano, sa Zambales, ma'am, yung mga nag-ano ba noon, akala namin, eh, ayan, nadala na doon sila.
Sa Bagyo.
Kasi taga Zambales yung asawa mo ning ano, yun.
Hmm.
Ano na lang po, Nanay, yung mensahe niyo po dito po kay Nanay Nilda? Anong gusto niyong sabihin sa kanya?
Ay, maiwan daw siya dito, ma'am, ah. Maiwan ka dito din.
Hindi, hindi, ma'am.
Uuwi ka rin?
Mm-hmm.
Sino mahatid sa akin?
<laughs> Hanggang Lunes naman po siya dito. So, mahaba-haba pa naman po yung panahon ng pagsasama po ninyo.
So, ay,
So, bali maiiwan po namin dito si Nanay tsaka si Ma'am Pamela para po kahit papaano magkaroon po kayo ng bonding.
oo.
And um, bukas po yon uh, naghanda rin po kami ng reunion po para po sa family po ninyo.
Maraming salamat, Sir Tulfo, sa tulong na ginawa niyo sa aking kapatid na magkita kami. Maraming maraming salamat po, sir. Hindi kami nagpapabaya sa inyo, sir, sa pagtulong, sa pagkabuto sa inyo, sir.
Mm.
Andito kami lahat, sumusuporta sa inyo, sir. Tulfo, thank you very much, sir.
Maraming salamat, Idol Sir Raffy.
Sir Idol.
So ngayon po ay ang araw po ng inyong pagtitipon po ng Pamilya Barrientos. So napapansin po namin ang dami pong tao dito at si Nanay Nilda ay tuwan-tuwa dahil nakita na po niya yung kanyang mga kapatid. So bago po ang lahat ay pwede niyo po bang ipakilala sa amin and syempre kila Nanay Nilda yung kanyang mga kapamilya po dito sa Capiz.
Magandang araw po. Ito po yung mga kapatid ni Auntie Nelda, yung si Uncle Hil- Hildo, si Auntie Miriam, tsaka yung mga asawa po nila. <laughs> Si Auntie Ma- Madeline, asawa ni Uncle Hildo. Tsaka yung asawa ni Auntie Miriam, si Uncle Itong. Si ano, Auntie Artelita yung nasa Pasig po, yung si Ate Noemi, nandito rin, yung si Auntie Monica nandyan rin.
So lahat po sila ay nakita na po ni Nanay Nilda.
Opo.
So Tatay Hil, kayo po yung uh, pang-ilan po sa magkakapatid?
Ah, kuwan ako ma'am, pang pito. Na masunod ako sa kay Manang Nilda.
So ano po yung pakiramdam nyo nung nakita nyo itong si Nanay Nilda matapos nga po yung ilang taon?
So masayang masaya yung pakiramdam ko kasi yung kapatid ko na si Manang Nilda, matagal ko na na problema, problema na hindi ko siya, hindi kami nagkita. Kaya ngayon masaya ako, masaya yung feeling ko na naka, nagkita na kami.
Ano po yung na-miss nyo sa kanya?
So, namimiss ko sa kanya yung pagsama-sama namin dati, nung dalaga pa siya, tapos ako binata pa, yung mga pagsama-sama na yung paglaro-laro, yan yung mga maliit pa kami, maglaro, yan, yan yung namimiss ko.
So ikaw po si Ma'am Miriam, pangilan po kayo sa magkakapatid?
Bunso, ma'am.
Kamusta po nung nakita nyo si Nanay Nilda?
Masayang masaya, ma'am, dahil hindi namin ini-expect na buhay pa itong aming kapatid. Unang-una, nagpasasalamat kami kay Sir Raffy at saka mga staff na nag ano sa kay Pamela na anak niya nga nag di, nag ano parang naglakas loob na pumunta sa inyo, ma'am, na nakita namin yung aming kapatid kasi, ma'am, pinahanap namin yon. So nagpasalamat kami sa May Kapal at saka sa kay Sir Tulfo at sa inyo rin.
Ayun ma'am, masaya kasi ako na finally natupad na talaga yung matagal na hiling ni nanay na makita niya yung kapatid niya.
Mm. Mm.
Yun ma'am, talagang masaya po ako kaya ako naiiyak kasi nararamdaman ko po yung nararamdaman din nila para kay nanay.
Ikaw, Nanay Nilda, kamusta?
Maganda na rin ang kanang loob ko. Nakita ko yung aking mga kaibigan, mga kapatid, mga kapamilya ko sila lahat.
Oo, oo. Oo. Oo.
Oh.
So ang mga halaga po dito, Nanay, ay nakapiling nyo na po yung mga kapatid nyo at nakilala nyo na rin yung iba nyo pang kamag-anak. Ayun po sila, Nanay, oh, ang dami nila.
Maraming maraming salamat po sa inyo, Senator Idol Raffy Tulfo. Maraming maraming salamat po sa binigay niyong ganito sa amin na reunion. At least nakita na po ni nanay ang mga kapatid niya. Maraming salamat po talaga sa inyo. God bless po.
In behalf sang Barrientos family, kami nagpapasalamat sa ang buong pamilya nga sa binigay ni Idol Raffy sa amin na magkita kami ng aking kapatid. Marami pong salamat, Idol.
Salamat, Senator Raffy. Nandito na kami sa Roxas. Nakita ko na yung mga kapatid ko, mga pamilya ko. Maraming salamat sa iyo. I love you.
Maraming salamat, Idol Raffy!
Ah, magandang araw po sa inyo, Nanay Nilda and syempre Ma'am Pamela. So, syempre, nung nakaraan po ay napag-reunion po namin kayo sa Capiz kasama yung mga kapatid mo, Nanay. So, ano po, kamusta kayo ngayon?
Mabuti naman po. <laughs> Masaya din.
Masaya po kayo. Kayo naman ay nag-uusap ng mga kapatid mo after po nung makauwi kayo dito sa Manila.
Oo.
And syempre po, Nanay, bukod po doon sa reunion ninyo magkakapatid sa Capiz na handog ni Idol Raffy, ay meron pa po siyang another sorpresa para po sa inyo, which is, iyon nga po, ngayong araw po ay gagawin na po natin itong inyong bahay. Iko-complete reconstruction po natin ito para po may bago na po kayong titirahan. So okay po yun sa inyo?
Opo. <laughs> Salamat po marami.
Ay, okay lang. Oo, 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 walang problema, Nanay. Ito po yung aming bayad po sa inyo pong labor para maumpisahan na natin.
Oh, thank you po, marami. Sa, at salamat din po kay Sir Raffy Tulfo.
Wow! Ang ganda naman ng bahay ko ah. <laughs> Thank you, Idol. Maraming salamat.
So nanay, ngayon po ay nakita niyo na po yung inyong bagong bahay. So ano po yung pakiramdam?
Maliwalas, madam. Masaya ako.
At saka masaya kami mga aking mga anak. <laughs>
Masayang masaya po kami dahil nga natulungan po kami ni Senator Raffy. Na, nadinig po nila yung panawagan po namin. Tsaka matagal na po namin pangarap na maayos ang bahay ni nanay nung maliliit pa po kami. Salamat po, Senator Raffy.
So, kumpleto po ito. May dalawang kwarto, gawa na din. At napagawa na rin po natin yung yero. Hindi, hindi ka na mababasa ng ulan, nanay. And syempre yung C R mo, ala na pong butas yon. At bagong pintura po yun lahat.
Opo, madam.
And syempre, hindi naman po natatapos dito yung pagtulong ni Sir Raffy dahil meron pa siyang isang pangako sa inyo. And ito po, nanay, yung cellphone po. Yeah.
Wow! Ang ganda. Salamat, sir. Makatawag na ako sa mga kaibigan ko at saka mga kapatid ko.
Happy ba kayo, nanay?
Happy po, <laughs> madam.
Uy, okay lang, okay lang.
Maraming salamat sa pamilya sa <laughs> tulong mo sa amin. Isa sa mong ina, tapos mga kapatid mo. Sana kung mawala ako sa <laughs> man man pinapabayaan.
Ayan, Nay, natupad na yung matagal nating pangarap nung maliliit pa kami, natupad na ngayon. <laughs> Sana masaya ka, Nay, dahil hindi na tumutulo ang bubong mo at saka makakatulog ka na ng maayos pag umuulan.
So, nanay, ah, sana po itong bahay po ninyo ay pangalagaan natin at sana na, napasaya po kayo ni Sir Raffy, okay?
Opo. Maraming salamat po, Idol Raffy Tulfo, sa binigay mo sa akin tulong sa bahay ko at saka sa cellphone mong binigay. Maraming salamat po sa inyo lahat.
Maraming salamat po, Senator Raffy Tulfo, sa pagdinig po sa aming kahilingan. Unang-una na po yung binigay niyo pong pagkikita sa kanilang magkakapatid at saka po yung pangarap na bahay ni nanay na ngayon po ay hindi na tumutulo at nakakatulog na po siya ng maayos. Maraming salamat po sa pagtulong niyo. Sana marami pa po kayo matulungan. Thank you po, Idol Raffy Tulfo. Maraming salamat po, Idol Tulfo.
Maraming salamat po, Sir Idol.